Hala. Hindi pa rin ba yun si Kong?
Hindi.
Ay, be, sino yan?
Sige na.
Sino yan? Si artista ba yan?
Hindi, tigtitigan mo kasi.
Hala, be, sino yan?
Sige na. Tatlong try.
Normal na tao yan.
Mm-mm. Ay, hindi normal na tao.
Tropa? Ah, kakilala mo. Ay, ano ba yun? Sikat?
Kakilala ng lahat.
Ay, wait.
Mm-mm.
Artista?
Mm-mm.
Artista?
Hindi.
Hala, eh, sino yan? Nagtitik... Ba't natawa ka?
Tig- titig.
Nagtitiktok yan?
<laughs> Idol to, idol talaga to.
Hala, oh my God, sino yan?
Sobrang ina-idol talaga siya ng lahat. Tsaka dapat yung mga kabataan, siya talaga yung tinataas na, oh. Dito. Oh, hulaan nyo kung sino to.
Ha?
Si Robin.
Hindi, pag-asa nga ng bayan eh.
Huh?
Pag-asa ng bayan.
Ha? Sino siya?
Action star.
Hindi.
Hindi daw artista eh.
TikToker.
Hindi, hindi niya naabutan.
Ay, hindi namin naabutan.
Panahon pa ata ng ano yan eh.
Hindi.
Matatanda na.
Sabihin ko na nga.
O, pas na nga.
Jose Rizal. Ano ba yun?
Ah,
Hindi, hindi na mukhaan Jose Rizal eh.
Sabi na eh, sasabihin ko na yun eh.
Ano ba yan?
Sasabihin ko na sana.
Eh, ba't di mo sinabi?
Eh, kasi baka hindi.
Oh, next, next, next.